So, good morning guys! Kakainin ko lang guys ang kahuli-hulihang biko. Alam kong dyan sa atin ay parang baliwala lang ang biko. Ngayon guys ay may natitira pa ako. Kaya sagad-sagarin ko na lang kainin. Kahit na ako'y nag-overweight na naman. Kagising ko lang guys ha. Walang kaano-ano at ganun talaga na ang mukha. At kain tayo guys ng kahuli-hulihang biko. At kakagising ko nga lang, tulad ng sinabi ko, at magkape tayo. Mm. Ganun ako guys, maghigop ng kape. Maingay. Kasi dyan mo malalasap kung gaano kasarap ang kape. Sarap. O, diba? Dagdagan pa natin ng ang biko. Ah, what I mean is, ang biko talaga at kape ay talagang masarap sa umaga. Pagkagising mo. Sa ano rin, sa merienda time. Pero kakagising ko lang guys, mm, six minutes to eleven. Kaya after nito, magluluto na naman ako ng tanghalian. At gusto kong i- ano ko lang yung aking pagkakain ng biko dahil last na nga eh. Kailan na naman ako uli magbiko? Eh, di ba hindi na naman? Nakapagbiko lang dahil nga ay alam nyo naman kung may time lang. At ang biko kasi sa atin ay kung yung space, uh, ano lang ba to? Halimbawa Pasko, bagong taon, or ewan ko kung nagluluto kayo ng birthday nyo sa biko, parang hindi. Parang ano lang to eh. Pag November, <laughs> December, January, o diba? Kaya, last kong biko ngayon. Kaya, kain tayo guys. Mm. Narinig nyo ba yung sound ng paghigop? Yun ang kasarapan. Kahapon guys pala, yun sa L S ko na sinabi ko, ito yung bread namin na walang sugar. Yung sinabi kong munay, pero medyo matigas na siya dahil kahapon pa to. Pero pwede pa siyang kainin at medyo ano na rin, malutong. Pero hindi pa sira guys. Mm. Mm, di ba? Yan, yan, yun. Yung kalahati ko kahapon. Ano na siya, malutong, pero pwede pa siyang kainin kasi hindi pa yan sira.
Ah, masarap kasi ito guys. Itong biko ipapalaman dito. Tulad yan sa atin. Yung munay ba? Munay natin tinatawag. Mega love shoutout yung pumasok sa akin. Kailan ba yun? Kahapon? Nung isang araw pala. Hmm, kahapon. Nasa munay ko, pinalaman ang biko. Kaya, kahuli-huli ang biko ko, kaya kainin ko yan. Kasi hindi ko naman alam kung kailan na naman ako makakain nito. At magluto. Di ba? Kaya enjoy lang kayo dyan, ha? Kahit yung mitsura ko na hindi ko pa, pero nakapaghilamos naman, ha? Maghigop ako, guys, ha? Mm. Diba? When ist das?
Das ist für die Straubing auf der Facebook-Seite.
Also. Also wir sind die Itka.
Mhm.
Der hat das bei dir gegeben.
Na, das ist für die Straubing auf der Facebook-Seite.
Achso. Bye na guys.
Mit dem Aiwanger.
Hm?
Mit dem Aiwanger.
Ja.
Politiker.
Achso, da. Hm. Hm.
Vizepräsident.
Hm.
Vizeministerpräsident ist das.
Naja. Ah, da wo wir sind gewesen da, oder?
Mhm, Straubingasse.
Mhm.
Nakataas ang tuhod, guys. Bawal to sa papa ko. Pag kumain ako noon, nakataas ang tuhod. Galit na galit siya, ma. Hindi yan nagsasalita, pero tinitingnan niya lang ako niyan. Alam ko na, ibababa ko na kaagad. <laughs> Alam ko na ibig sabihin yun. Pag nakatingin niya, ayaw na ayaw niya yun yung pag kumakain ka, yung tuhod mo nakataas. Aba? <clears throat> Seconds no, seconds no. Mwah. Bye-bye na guys. Matatagalan tayo. Bye-bye. Thank you for watching sa aking biko at may natira pa. Tuloy-tuloy ko lang kasi matatagalan kayong panood dyan at bahala kayo dyan. <laughs> Sabi gano'n. Salamat! Salamat sa inyo guys.